Binibidyo pa eh.
Yung video ko si Tia. Ang sarap ng langkang niluluto niya, oh. Wow. Fresh from the farm po yan. Fresh ang gata at fresh din ang langka galing sa puno. Ah, ganito po, busy ang mga tao dito. Sabi ko sa inyo, lahat ng tao dito, busy. Palaging may mga gawa.
Kabila, hindi nakulo ang kabila eh. Kabila ng aming kalan. Apoy. Kaya iniikot kong ganyan. Oh. Doon makulo, dito sa kabila hindi.
Ako eh, papasok na rin sa trabaho, magre-ready na, mabilis ang oras.
Tikman mo nga.
Saan tiyang kutsara?
Kung hindi maalat.
Kutsara. Ito na lang.
Ito.
Ito na.
Bago, eh, huhugasan ko pa yan eh. Anong lasa?
Sarap.
Anong lasa?
Kulang sa <laughs> Masarap na, tiya.
Ha?
Kunting asin pa. Kunting asin na lang. Pero masarap dyan, tiya, patis ah.
Ganon.
Ayaw ng patis.
Ay, hindi ka nakulo ang tubig ko. Dalawa ay may salang dito.
Oo nga eh. Sarap. Sarap po ng luto ni Tia. Dito naman tayo. Yun, busy rin si Tia ko.
May sinalang dito.
Mga tao rito, busy.
May sinalang doon.
Alis na ako, Tia.
Sige.
Liligo na ako, papasok na ako sa trabaho. Busy ang mga tao dito. Kanya-kanyang trabaho. Hi, Tiyo. Busy rin dito sa ibaba. Aba naman. Kanya-kanya sila. Hi, Tiyo.
Luto na.
Luto na. Masarap. Malinamnam yung luto ni Tiyo, ni Tia.
Eh, siyempre, maraming gata eh.
Oo nga, maraming gata. Oh, busy rin po dito ang mga tao. Busy sa taas. Busy rin dito sa baba. Yung dalawang estudyante ko, busy rin pagre-review.